Sino nga ba ang Allah o ang Diyos ng mga Muslim? Ito ay mahabang talakayin, ngunit ito ay ating paiikliin nang sa gayon ay makarating sa inyo ang maikling kwento nito. Ngayon, ang paniniwala ng mga Muslim sa Allah ay Diyos ng sanlibutan at siya ang lumikha ng pitong palapag ng langit at pitong palapag ng lupa. At siya rin ang lumikha ng mga bagay na ating nakikita at ang mga hindi pa natin nakikita. Nilikha ng Allah ang mga tao upang sambahin lamang siya, ang nag-iisang Diyos na tagapaglikha. Hindi ipinanganak ang Allah at hindi rin siya nagkaanak o nanganganak. Siya ay walang kahalintulad na hindi mo pwedeng ikumpara o ihambing sa iyong mga nakikita. Bukod dun, hindi lamang ang mga tao ang nilikha ng Allah dahil nilikha niya rin ang mga anghel na walang tigil sa pagsamba lamang sa kanya at hindi niya rin ito binigyan ng kapaguran. At sila ay sumusunod lamang kung anong inuutos ng Allah subhanahu wa ta'ala sa kanila. Kaya kung bago ka nga sa ating channel, eh huwag ka nang mahiyang mag-subscribe para updated ka sa mga ilalabas nating kwento. So let me explain. Ngayon, nilikha ng Allah ang mga anghel at nilikha din ng Allah ang Satanas na kung saan ito ay dating sumusunod sa kanya, ngunit sa kasamaang palad, si Satanas ay may sakit at ang sakit na ito ay isang inggit na kung saan maglilikha ang Allah ng tao na nagngangalang Adan o ang unang taong nilikha ng Allah. At si Satanas ay tumutol sa kanyang tagapaglikha na si Allah dahil sa selos na maglilikha ang kanyang Panginoon ng isang mahinang uri ng pagkakalikha tulad ng isang lupa o malagkit na putik. Bagamat ang Allah o ang Diyos ng sanlibutan ay kanyang sinuway sa pagkakataong iyon, siya ay pinarusahan ng Allah dahil sa pinangungunahan niya ang Allah sa mga desisyong ito. Ngayon, dumako tayo kay Iblis. Si Iblis ay isa sa mga mananampalataya sa Allah at kilala ni Iblis si Allah bilang isang Diyos na tagapaglikha ng sanlibutan. At si Iblis ay isa sa mga nilikha ng Allah na mula sa apoy na walang usok o tinatawag na jin. At lahat ng mga inuutos ng Allah sa kanya ay agaran naman niya itong sinusunod at masipag pa siya sa mga anghel na kanyang nakakasama. Ngunit sa kasamaang palad, nang malaman niyang maglilikha ang kanyang Panginoon na si Allah ng isang tao, siya ay nagalit o nainggit dahil sa mababang uri nito.
Bukod doon, siya ay nagmalaki sa kanyang Panginoon at siya ay pinarusahan ng Allah na siya ay makakapasok sa impyerno at si Iblis ang tinatawag na Satanas. Ngayon, ang mga anghel sila ay nilikha mula sa liwanag at ang mga jin naman ay nilikha mula sa apoy na walang usok, at dito kabilang si Satanas. Ngunit ang mga jin ay nahahati sa dalawa, may mabuti at may masama. Dahil ayon sa mga tagaulat, bago likhain ng Allah ang mga tao, ay nauna munang manirahan ang mga jin dito sa mundo ng dalawang libong taon at sila ay nahahati ang mga mananampalataya sa Allah at ang mga hindi mananampalataya o sumusuway sa Allah. Para din silang mga tao na may mga masasama at may mga mabubuti. Ngunit ang dalawang ito ay may patutunguhan, pagsunod at pagsuway. Nilikha ng Allah ang paraiso at nilikha din ng Allah ang impyerno, na kung saan ang bawat isa sa atin ay may patutunguhan sa dalawang ito na nilikha ng Allah kung ikaw ba ay susunod o kabilang sa mga sumusuway. Nilikha ng Allah ang paraiso para sa mga taong naniniwala o sumusunod sa kanyang mga kautusan, at nilikha naman ng Allah ang impyerno para sa mga taong hindi naniniwala sa kanya o sa mga taong hindi mananampalataya.